Bata! Nabasa ko ang chat ni teacher sa iyo. <laughs> Sabi niya ay hindi ka daw nakikinig sa mga sinasabi niya. Puro ka daw daldal at laro habang nagtuturo siya. <laughs> Hindi mo raw ginagawa ang mga activities niyo, bata. Bakit ka naman ganyan, bata? <laughs> Ayaw namin ng ganyan. Kinukuha namin yung mga batang kaparehas mo at kami na lang ang nagtuturo. <laughs> Gusto mo bang ako na lang ang maging teacher mo, bata? Ha? Sa akin, siguradong makikinig ka. <laughs> Magpasalamat ka sa teacher mo at tinuturuan ka pa niya kahit hindi ka nakikinig. Wow! <laughs>